Ano yan pa?
Ode! Si Ode pala talaga.
Kumakain ako.
Ah?
Kumakain ako.
Anong kinakain mo na?
Kuya Carl, si Ate May, nandyan na.
Anong kinakain mo, nak?
Bakit?
Ay, namiss na kita. Namiss ka ng papa.
Ate, oh, tumaba.
Namiss ka ng Ate Casey!
Tumaba unti ka, ate.
Ate Casey!
Pero bakit? Taba ko nga, no?
Ganda ng Ate Kiss. Namamayat ang Ate Kiss, ah. Sexy ng Ate Kiss.
Sexy doon. Ang taba nga. Inaasar ni Mama na mataba si ate.
Wag naman asarin. Anong ulam niyo, Ode?
Yan o. Itlog na may sardinas.
Uy, sarap niyan. Ba't walang gulay?
Hindi ko alam, may gulay ba yun?
Oo, dapat lalagyan ng gulay. Anong gawa ng mama?
Hindi ko alam. <clears throat> Kasi dati yung nakikita ko walang gulay siya eh.
Sila kuya. Sila kuya, anong gawa nila kuya?
Ulam nila?
Anong gawa ng mga kuya na?
Si Kuya Ken cellphone. Si ate laptop ni Kuya Car. Ay Kuya Ken. Ay Kuya Court. Yun. At si Kuya Car umalis na kasama si Ate Mai. Kasi may dalo sila.
Saan,
Ako nanonood hanggang kakakain.
saan pupunta si Kuya Ken?
Hindi alis si Kuya Ken. Ay, alis ka? Alis pala si Kuya Ken.
Mm,
Kapunta Kuya Ken. Lokal daw si Kuya Ken.
sa lokal.
Si Kuya Court. Nakita mo si Kuya Court?
Oh, hindi.
Ko alam kung nasaan si Kuya Court.
Wala si Kuya Court.
Si Mama nagti-TV.
Nagti-TV si Mama.
Nanonood ng movie.
Ah, okay. Ayos yan.
Nanonood ng movies.
Tawagin mo. Boring yun eh, walang kausap.
Ay, gano'n. Eh, mamaya kakausapin ko siya. Ikaw muna kasi na-miss na kita, bunso. Ikaw na muna ang kakausapin ko.
Si ate, ba't hindi niya tinatawagan?
Eh, hindi online si ate.
Hindi online, lagi na yan nagpe-Facebook.
Ah, lagi nagfe-Facebook? Yun lang, bakit hindi ako tinatawagan ni ate?
Inom ako tubig, wait lang.
Hindi ako tinatawagan ni ate.
Inom lang ako tubig.
Kumakain kang prutas, Ode?
Ah?
Kumakain kang prutas?
Ano pa?
Prutas?
Ano?
Kumakain ka ng prutas?
Apa.
Anong prutas ninyo diyan?
Hindi ko pa natitikman yung dragon fruit.
Oh, 'di pabili ka kung ano, gusto mo matikman. Anong prutas niyo ngayon diyan?
Ubos na.
Ano 'yon?
Lansones yata yun eh. Yung parang maliit na parang ano.
Lansones?
Yung maliit na kulay yellow na may brown. Tapos pag binuksan mo parang ano.
Ah. Ah, lansones nga?
Lansones yun?
Oo, sarap yun, ah, paborito ko yun.
Ako rin. Pero mas paborito ko ano?
Ano?
Mangga. Si ate, ano, paborito yung green mangga akin, yellow.
Hmm.
Paborito daw ni kuya yung ano. Anong paborito mo, kuya?
Yung
Yung dilaw din daw kay Kuya Ken. Yung paborito niya.
Yung dilaw?
Si Kuya Kurt, paborito niya ano eh. Ano yata yun? Green na mangga? Kuya Kar, I don't know.
Si Kuya Carl, anong paborito? Hindi mo alam? Si Kuya Ken, ano?
Ano pa?
Si Kuya Ken, anong paborito naman ni Kuya Ken?
Mangga nga, yung ano, yung dilaw daw.
Hmm. Tapos si Kuya Court?
Si Papa. Ano, green.
Hmm. Masarap yung ano, masarap yung dalanghita.
Bakit? Ano tayo, Jess?
Yung dalanghita masarap yun at Ode.
Kinakausap ko si Mama, eh, si Papa. Kinakausap ko si Papa.
Kumusta sa school, Ode? Kumusta sa school?
Okay lang.
Di ka na nag...
Papa,
Oh.
si Mama naman kausapin mo.
Ay, ayaw mo na kaagad akong kausapin eh. Ilang buwan na tayong hindi nag-uusap eh. Ah, Ode.
Maglalaro kami
Ah, maglalaro kayo? Anong lalaroin nyo?
ng chess.
Sino kalaban mo? Marunong ka na mag-chess?
Hmm.
Sino kalaban mo?
Tinuturuan ko sila, ano, Beans. Si Beans.
Ah, si Vince. Ah, turuan mo rin si mama mo. Laban kayo ni mama mo kung sinong...
Ha?
Turuan mo si mama mo mag-chess.
Hmm.
Marunong, marunong din?
Marunong si Mama mag-chess. Apo.
Ako hindi ako marunong yan eh. Mahirap pala yan. Baka mamaya matalo niyo ako sa chess ah. Maaral din ako dito.
Tawagin mo na si Mama.
<laughs> O sige, bye-bye na. I love you, Ode. Kiss ang papa, kiss ang papa.
Natatamad siya kasi wala siyang kausap.
Ah, kiss ang papa.
Kaya moving.
Mm. Oh, kiss ang papa. Mm. Love you.
Bye.
I love you, nak.
Love you. Bye.
Bye.
Yani mo na lang pa.